Ayun, happy Thursday! Ayan guys, kalalabas ko lang dito. Wala na ang mga ibon. Goodbye na sila. Nandun na sila sa likuran, sa mga kakahuyan. Five little birdies went away. <laughs> Lumipad na ang five birdies. Wala na. Empty na ang nest. Tingnan nyo guys, wala na talaga. Diba sabi ko sa inyo, malapit nang lumipad ang mga ibon. Kasi malalaki na sila. Ayan, yan pala ang kanilang nest. Ang ganda ng pagkagawa ng nest, oh. Talagang ang lalim. Tingnan natin doon sa likuran, nandun silang lahat nagliliparan. Kasi nag-practice pa yun sila nag-practice pa ng paglipad. May isa kanina lumapit sa akin. Nandito sila lahat, oh. Nag-ingay. Ayan, ayan, naglipad-lipad. Ayan, oh. <laughs> Nandiyan ang isa. Ayan. Saan na kayo? Five babies are gone. Naglipara na. Saan na yun? Nakita ko yun kanina dito. <laughs> Hinabol ang mga langgam. Saan na yung mga ibon na yun? Kasi today mainit. Kaya best time for the birdies to fly away. Sail away. Lumipad na ang mga birdie. Saan na yun? Ayan, yung mga maingay yan sila. Laki ng kahoy na to. Nice day today. Mainit. Bye-bye na ibon.
Ayan, may dahon ng mga kahoy. Saan na yung ibon? Birdie, where are you? Kung saan saan na napunta si Mrs. G. Ayan. Ito pala yung update sa cherry blossom tree. Ayan guys, tingnan nyo. Lahat ng bulaklak. Oh my goodness. Tingnan natin ang bulaklak nandito na sa ground. Pink world. Oh my.